Hello guys! Kumusta na po kayo? Welcome back po ulit sa Lutong Pinoy sa America. And for today's video po, tayo po ay magluluto ng napakasarap na pininyahang manok. Yan. Ito po yung mga kakailanganin natin sangkap. Paki-screenshot na lang po. Yan. Sa mga bago po dito sa aming channel, sana po mag-subscribe kayo sa Lutong Pinoy sa America. At check nyo po yung mga videos namin. Marami po kayong makikitang masasarap na recipe doon para po sa inyong pamilya. Mag-umpisa na po tayo sa ating pagluluto ng ating pininyahang manok. Salamat po. Meron po tayo ditong kawali. Buksan po natin yung ating stove. Yan. Painitin muna po natin siya. Ngayon, lagay na po natin yung ating mantika. Lagay po natin yung mga manok. I-brown muna natin sila. Ngayon guys, na-brown na natin yung ating chicken. Pwede na natin ilagay yung ating bawang sibuyas. Igigilid muna natin yung mga manok. Lagay natin yung bawang. Sunod natin yung sibuyas. Tapos maglagay na tayo ng patis. Yung ating paminta. At yung ating pineapple juice. Haluin muna natin.
Ngayon, susunod natin yung chicken bouillon. Buhusan pa natin siya ng kalahating cups ng tubig. Lagay natin yung takip, pakukuluan muna natin siya para maluto yung manok natin. Yan. Okay guys, check na natin yung ating niluluto. Yan. Naluluto na yung manok natin. Hindi na sila dinudugo. So ngayon, pwede na natin ilagay yung ating bay leaves, ating mga gulay, at yung ating pineapple chunks. Ibubuhos ko na rin yung gatas. Yung ginamit kong gatas dito guys is fresh milk, pero kung meron kayong evap milk, pwedeng pwede yun. Mas masarap yun. Wala lang kasi ako available. So, buhos natin yung milk. Ngayon, nahaluin natin. Tatakpan ulit natin to para maluto yung gulay natin. Lagay ko ulit yung takip. Yan. Tayo natin maluto yung gulay. Okay guys, buksan natin. Maglalagay lang ako ng isang sili, optional. Ito, kumuha ako ng jalapeno. Optional lang yan. Hindi nyo kailangan maglagay kung ayaw nyo. Wala kasi akong green bell pepper, kaya ito na lang ilalagay ko. Masarap din naman to pag nilagay ko sa patis mamaya. Okay, haluin natin. Tikman muna natin kung okay na yung lasa niya. Matabang lang siya ng konti, lalagyan ko pa siya ng asin. Yan, haluin natin. Pakukuluan pa natin siya ng mga 2 minutes. Lagay ko ulit yung takip para matunaw yung asin na nilagay natin. Yan. Para ma-drain pa ng konti yung sauce niya.
Okay guys, open na natin. Luto na yung ating yan. Oh, sarap yan, no? Yan ang ating pininyahang manok. Off na natin siya guys at ilalagay na natin siya sa ating serving plate. Okay guys, thank you so much po for watching. Sana po nagustuhan niyo yung recipe natin for today. Ayan, napakasarap po niyan. At pakicheck nyo rin po yung other videos namin sa aming YouTube channel, Lutong Pinoy sa Amerika. At don't forget to subscribe. Maraming salamat po guys sa mga sumusuporta sa aming channel. Sana po magkita-kita tayo sa susunod pang video. At ingat po tayong lahat. God bless po. Maraming salamat po sa Diyos sa panibagong araw na naman po na nakalipas sa atin. Thank you so much guys. Ingat po tayong lahat.